Magandang araw po sa ating lahat. Simulan natin. In nomine Patris et Filii et Spiritus Sancti. Amen. Sa ating paglalakbay bilang mga alagad ni Kristo, ang araw na pagninilay at pag-aaral ng ating pananampalataya ay mahalaga upang mas lumalim ang ating ugnayan sa Diyos at mas maipamuhay ang ating pagiging tunay na Romano Katoliko. Sa programang Pagmamahal ng Diyos, Gabay sa Araw-Araw. Ang ating topic ngayon, sa pagsunod sa simbahan. Tayo'y inaanyayahang magnilay, matuto at magbuklod bilang isang komunidad na nananalig sa awa, grasya at pagmamahal ng Diyos. Ang ating layunin ngayong araw ay hindi lamang magbahagi ng karunungan tungkol sa ating pananampalataya, kundi higit sa lahat, isabuhay ang mga aral na itinuturo sa atin ng banal na kasulatan sa tradisyon at magisterium at ng ating simbahan. Ang programang ito ay magsisilbing daan upang mas maunawaan natin ang lalim ng ating pananampalataya, ang kahalagahan ng mga sakramento at ang hindi matatawarang pagmamahal ng Diyos na gumagabay sa atin sa bawat hakbang ng ating buhay. Inaanyayahan ko po kayong maging bukas ang puso at isipan sa lahat ng ating tatalakayin. Naway sa ating pagsasama-sama, mas mapalalim ang ating pananampalataya at maipadama natin sa mundo ang pagmamahal ng Diyos sa ating araw-araw na pamumuhay. Tayo na po simulan ang araw na ito na may galak at pananabik sa pagtanggap ng biyayang hatid ng ating Panginoon. Mabuhay po tayong lahat sa pagmamahal ng Diyos.
Narito ang ilang Bible verses at church references na nagpapaalala sa atin na huwag tayong sumunod sa sariling prinsipyo, kundi sa turo ng simbahan. Number one, una. Number one, una. Mateo chapter 16, verse 18 to 19. At sinasabi ko rin sa iyo na ikaw ay Pedro, at sa ibabaw ng batong ito ay itatayo ko ang aking iglesia, at ang mga pintuan ng Hades ay hindi magsisipanaig laban sa kaniya. Ibibigay ko sa iyo ang mga susi ng kaharian ng langit, at anumang iyong talian sa lupa ay tatalian sa langit, at anumang iyong kalagan sa lupa ay kakalagan sa langit. Itinatag ni Jesus ang simbahan at binigyan ng otoridad si San Pedro bilang pinuno. Ang simbahan ang gabay ng mga mananampalataya. Pangalawa, Unang Timoteo chapter 3 verse 15. Ngunit kung ako'y magluwat upang iyong maalaman kung paano ang dapat sa ugaliin ng mga tao sa bahay ng Diyos na siyang iglesia ng Diyos na buhay, haligi at saligan ng katotohanan. Ang simbahan ang haligi at saligan ng katotohanan. Pangatlo, Lucas chapter 10 verse 16. Ang nakikinig sa inyo ay nakikinig sa akin, at ang nagtatakwil sa inyo ay nagtatakwil sa akin. At ang nagtatakwil sa akin ay nagtatakwil sa nagsugo sa akin. Ang mga tinatalaga ng simbahan ay kumakatawan kay Kristo. Kaya ang pagsunod sa kanila ay pagsunod din kay Kristo. Sa Catechism of the Catholic Church, una, CCC 87. Ang mga mananampalataya bilang kanilang tungkulin ay dapat tumanggap ng mga utos at alituntunin na itinakda ng mga pastol ng simbahan, sapagkat ang mga ito ay ibinibigay bilang tagubilin ni Kristo. Pangalawa, CCC Catechism of the Catholic Church 2039, ang personal na konsyensya at ang pagpapasya nito ay dapat palaging naayon sa salita ng Diyos at sa magisterium ng simbahan. <clears throat> Bilang mga Katoliko, tinatawagan tayong maging mapagpakumbaba sa pagsunod sa turo ng simbahan. Ang mga prinsipyo mula sa sarili ay kailangan isailalim sa mas mataas na otoridad ng Diyos at ng kanyang simbahan. Ang pagsunod ay tanda ng ating pananampalataya at pag-ibig kay Kristo. <clears throat> Ama naming mapagmahal, kami po ay taos-pusong nagpapasalamat sa biyaya ng araw na ito. Salamat sa pagkakataong mapagnilayan ang iyong walang hanggang pagmamahal at mas mapalalim ang aming pananampalataya. Bilang iyong mga anak, salamat sa karunungan at inspirasyong hatid ng aming pagbabahagi at pagtutulungan bilang isang komunidad. <clears throat> Sa pamamagitan ng mapagpalang intersesyon ng mahal na Birheng Maria, ang aming ina ng simbahan, kami po ay lumalapit sa iyo. Tulungan mo kaming isabuhay ang aming mga natutunan upang ang iyong pagmamahal ay maipadama namin sa aming pamilya, mga kaibigan, at sa lahat ng aming makakasalamuha. Gawin mo po kaming tapat na saksi ng iyong liwanag sa mundong ito. Hinihiling din po namin ang panalangin ng lahat <clears throat> ng mga banal na nauna nang nagtagumpay sa buhay.
kabanalan. Naway maging inspirasyon namin ang kanilang halimbawa upang patuloy kaming magsikap na maging karapat-dapat sa iyong kaharian. Lahat ng ito'y hinihiling namin sa ngalan ng iyong anak, aming Panginoong Hesu Kristo, kasama ng Espiritu Santo, mapagsawalang hanggan. Amen. Tinatanggap ka namin, mahal na ina, at ang lahat ng mga banal, ipanalangin mo kami. Sa pagtapos ng ating programa ngayong araw, naway baunin natin ang mga aral at inspirasyong ating natanggap. Patuloy nating yakapin ang pagmamahal ng Diyos sa ating pang-araw-araw na buhay at maging daan ng pagpapala para sa iba. Huwag nating kalimutang magtiwala sa Diyos sa lahat ng pagkakataon sa kanyang pagmamahal. Tayo'y laging may gabay at lakas upang harapin <clears throat> ang bawat hamon ng buhay. Sa paglalakbay nating ito <clears throat> bilang mga Romano Katoliko, maging matatag tayo sa pananampalataya at sa pagsunod sa mga aral ng simbahan. Maraming salamat po sa inyong pakikiisa sa ating programa. Hanggang sa muli, at naway ang kapayapaan ng Diyos ay sumasa inyo at sa inyong mga mahal sa buhay. Mabuhay tayong lahat sa liwanag ng kanyang pagmamahal. Paalam at purihin ang Diyos magpakailanman. In nomine Patris et Filii et Spiritus Sancti. Amen. God bless!